Hello mga boss, welcome back sa ating channel. Ito, umikot-ikot na naman ako. Matagal-tagal akong hindi nakapunta dito sa close station na to mga boss. Ayan, dito yung may mga maraming prices sa taas. Ayan. Ayan, may mga ganyan. Ito, ang ganda niyan mga boss oh. Si Gengar. Hanap tayo ng mga easy win mga boss. Tara, let's go, let's go. Hanap tayo ng mga easy win. Yun, yung pinagkuhanan ko rito ng ano, ay may, andito pa yung air fryer oh. Ito, maganda sa kabila oh. Si Doflamingo. Number 16. Uy, kunti na lang yung ano ah, bakante ah. Kaso lang, dalawa lang yung pa-premyo niya sa taas. Tapos medyo maluwag yung sa loob niya. Ito, mirror. Uy, nakaharap pa siya. Nasa harap na. Kunti na lang siya mga boss. Ay, grabe. Kunti na. Tapos mga boss. Ay. 1-0. <laughs> Yan, nakakuha tayo mga boss. Yan. Hindi ko alam kung ano laman ito. Ay, speaker siya mga boss. Bluetooth speaker. Ngayon, magkuskus tayo. Uy, 7, 27. Wala. Yun lang. Uy! Ay! Huh? Sayang.
Hindi natin siya pwedeng swingan mga boss kasi hindi aabot yung kamay niya. Hindi siya sagad sa pinakailalim. Uy, bumalik. Ay. Basic. Hey. Pangalawang scratch supply. Eh, mihaw na Bluetooth speaker mga boss. Eh, dalawa lang. Kuha na naman. Mga magagandang quality yung nakukuha nating item mga boss, mga nasa lata nakalagay. Hindi pipitsugin. Ah, 24. Tatlong scratch supply tayo mga boss. Kuha na naman tayo. <laughs> Pang-apat na item natin to mga boss. Uy, 9. Nakuha natin yung 9. Hey, number 9. Apat na scratch natin nakakuha. Nakuha natin yung number 9. Ito, hey, number 9 yan mga boss. Oh. Para siyang water jug pala na maliit. Tapos may mga baso sa loob. <laughs> Wala, nakalimang item na kagad tayo mga boss. Sampu lang. Ano kaya to? Ay, pang ano, panglagay sa ilalim ng sapatos. <laughs> Scratch ulit tayo mga boss.
Lakas ng pakiramdam ko rito. Sana 16 na to. Ay, ito yung dulo. 22. Sablay, boss. Hirap makuha si Doflamingo ah. Uy, muntik pa yun ah. Ito. Oy, 16.
Nice, nice, nice.
Yee!
16.
Oh, yeah.
Nice. That's all right.
Ah.
要拍照，对对对对对，你贴这样，你贴这样，
Yung boss, natsambahan natin, ayun. Ito yung number 16. Laki. Doflamingo. Tapos ito yung kanina yung number 9. Ito yung nako. Ito yung mga boss, oh, number 16. Ayan. Nakikita niyo number 16. Tapos ito yung number 9 scratch natin. Anim yung nakuha ko. Tapos out of 6 scratches, dalawang bonus prize yung nakuha natin mga boss. Yung number 9 at number 16. Ito talaga target ko, si Doflamingo. Laki. Unboxing natin yan mga boss. Separate video natin yan. Swerte natin ngayon. So ayun lang mga boss. Hanggang dito na lang. Thank you so much sa pag-support. Ayan. Naubos natin yung papremyo ni Manong rito sa taas, no? Oh, wala na siyang papremyo mga boss.